Chismis na naman tayo. Kasi nga, iparinig ko lang sa inyo yung voice over niya kasi voice over naman siya, wala naman siyang video, wala siyang batayan, wala siyang, kumbaga wala siyang ebidensya ba? Pato na parinig ko sa inyo.
Usapan naman sa ngayon ang isa sa mga judge na Filipino na si Michael Cinco kung bakit umano hindi ito pinaboran ng pambato ng Philippines na si Chelsea Manalo na makapasok sa final top twelve ng final candidate ng Miss Universe twenty twenty-four. Dahil
Oh, bakit, bakit, bakit niyo sinisisi si Michael Cinco na hindi siya binigyan ng mataas na score? Traidor na kaagad. Hindi pa pwedeng ginawa lang din niya yung trabaho niya na naayon sa, sa taste niya? Kasi naging honest lang din siya, no? At baka, at wala ka namang batayan kung ano bang score niya. Mm. Yun nga, usap-usapan nga lang naman talaga eh, chismis, diba? At isa pa, kung binigyan mo niya ng mababang score, si um, Universe, Miss Universe, Chelsea Manalo, that choice niya yun, diba? Kumbaga, naging honest lang talaga siya. And then, kaya nga siguro, naging, kaya nga naging successful siyang tao. Dahil nga sa ginagawa niya yung trabaho niya ng maayos. Hindi maging successful kasi isang tao kung hindi patas din lumaban. So, ginagawa niya na yung tama. Mm, next.
ano, hindi ang gown ni Michael Cinco ang ginamit na pambato ng Philippines sa Miss Universe. Ito ang isa sa mga reason kung bakit umano mababa ang score ang ibinigay ni Michael Cinco sa pambato ng Philippines na si Chelsea Manalo.
Hmm? Hmm? Oh, dahil sasabihin niyo, hindi, hindi gown ni Michael Cinco ang ano, ay, gano'n na ba ka-cheap ang tingin niyo kay Michael Cinco? Oh my goodness. Ganun na ba ang mentalidad niyo? At ganun bang mentalidad niya? Hindi siya magiging successful na tao kung ganun ang iyang kanyang iniisip, kung ganun ang kanyang mindset. Diyos ko Lord, he is a professional. No? Well-known na tao, kilala na yan. Tapos, <laughs> sasabihin niyo, dahil hindi, dahil hindi ginamit yung gown niya, eh, parang ano yun? Uta, alimasag yan, guys. <laughs> Gante-gante. Ano yun? Diyos ko, ang nag-iisip na ng ganyan, yung, ut-, yun nga, utak talangka. Ambot sa inyo.
Ito, malabo umano ang mata ni Michael Cinco kaya hindi umano nito masyadong naaninag ang pambato ng Philippines na si Chelsea Manalo. Pinaboran at ito umano ang isa sa ngayon sa mga pinag-uusapan kaya mas maraming nakapasok na Latina sa top twelve dahil maraming judge o halos lahat ng judge ay mga Latino-Latina sa Miss Universe ngayong twenty
Ambot. Alam mo, tapos na nga yun eh. Kumbaga kasi, bawat pangyayari ay may dahilan, may purpose yan. Tanggapin natin katotohanan kasi meron, kumbaga may nakalaan ba? No?
Ayan, yung napanood ko kasi about doon sa issue na binigyan ng issue si Michael Cinco na hindi daw binigyan ng perfect score at mababang score na binigyan ni Michael Cinco. Eh kanina, buti di ko pa naman na-upload. So ang kanina, may nakita ko doon ang video ni yan, Sir Michael Cinco at saka ni Miss Universe Asia na si Miss Chelsea Manalo na nakita sila at sinabihan ni Sir Michael Cinco na binigyan niya ng perfect score si Chelsea Manalo. Ayan, panoorin niyo sa video. Hmm. Hmm. Diba? Tama nga. Kaya nga, huwag tayong maghusga agad-agad na, na lang ganun, no? Na wala tayong ebidensya, na wala ka namang patunayan na nagbigay siya ng mababang score. Minsan talaga mga um, gumagawa ng mga false or alam mo, false na balita o false na mga, ano ba tawag dito? Na information ay talagang minsan nakakadismaya, pero well, diskarte nyo yan eh. <laughs> Siguro yan ang gusto niyong diskarte para makahakot talaga ng mga views. Pero sa inyo naman yan. Pero syempre, minsan talaga over ba, no? Minsan pag over pala, hindi rin pala maganda. So, kaya lagi na talaga natin dadaan, wala namang masama magbigay tayo ng reaction na ayon na sa nakikita, na napapanood natin. Pero yung wala naman tayong ebidensya, tapos mag, makapag-react tayo, makapag-husga tayo, ay hindi naman maganda. At syempre, kilalang tao pa yung ganun na na naging judge, tapos <laughs> husgahan din siya. Ay, nako. Well, o sige na, kayo na, kung gusto niyo kong sumikat ng dahil sa ganyang way, edi congratulations. Hindi ako, hindi tayo dapat mag-isip ng ganun ba? Dapat maging, ang, ang mindset natin, din, huwag tayong maging utak, ay yung utak talangka ba? No? Masyado niyong binibigyan mga bagay-bagay, kaya talagang para lang, ewan ko, siguro I don't know kung talagang ginagawa lang ito para siguro sa for views or for what. Mga minsan ba na may mga magawa talaga ng mga ganyan, yung mga fake news, mga gumagawa silang ganyan. Pero syempre, kung haka-haka yaman to, usap-usapan niya man to, opinion niya man to, which is not good talaga, na sirain mo yung isang tao para lang sa ganyan. At wala ka namang basihan. Ay, nako. Wake up! <laughs> Utak mga, mga utak na lang ka, mga, mag, mag-isip-isip na nga kayo. <laughs> Kumain naman kayo ng ano. Ay, Diyos ko mio, Marimar. Uminom na kayo ng gatas. <laughs> Tama na. Huwag na yun pag, huwag niyo nang masyadong bigyan ng marami pang issue. Marami ng issue sa Pilipinas, dagdagan niyo pang issue. Hindi na matapos-tapos. <laughs> Yun lang for today's video.